Good day mga lodi ko, namumroblema kami lahat dito. Puro gulo ang problema. Gandang umaga po mga lodi. Nandito po tayo ulit sa pilahan ng tricycle. Kaya, habang nakatambay, iniisip kung anong gagawin para mawala ang problema mga lodi ko. Yung gulong ko, labat na yung ply. Sana makaipon lang pambiling gulong kahit na second hand. Ito mga lodi, tingnan nyo. Mga lodi ko, ay, oh, labat na yung mata oh. Labat na yung ply. Pero mga lodi, kung ako, paputok pa lang ang gulong, itong kasama ko, pumutok na talaga. Tingnan nyo mga lodi. Mga lodi, labat na yung ply. Pumutok na. Matagal na ako nagtatricycle, matagal na ako nagmamaleho ng tricycle. Pag ang aking gulong, lumabat na yung ply. Kasi alam naman, tayong mga tricycle, sinusulit ang bawat gulong. Hanggat walang ply, hindi natin pinapalitan kasi sayang naman. Yun ang mga ugali ng mga tricycle. Hanggat kaya pa, go lang. Pero pag lumabat na yung ply, kailangan na natin palitan. Kasi pag hindi mo pinalitan yan mga lodi, pag sumabog yan, pati interior damay. Magiging dalawang problema mo. Yung gulong, saka yung interior. Magiging dalawang problema. Kaya sa gayon, mga lodi ko ay wala tayong pambiling gulong. Pero meron naman dyan, mga second hand, mga patapon na mga gulong, dala makakita tayo mga lodi. Samahan nyo ako mga lodi at maghahanap tayo ng lumang gulong na pwede pang gamitin. Kaya mga lodi, tara! Let's go! Boom! Wala ba yung luma dyan na gulong? Ha? 70, 80? At eto na nga mga lodi ko ay may gulong na ibinigay sa akin mga lodi. Kaya lang, buti na lang napansin ko. May tama na siya mga lodi ko eh. Ang mahal pa naman mga lodi na ibinibigay sa akin. 200 daw, buti na lang napansin ko.
200.
Wala. Hindi na siya pwede mga lodi.
Ah, wala na to.
Tingnan nyo mga lodi ko ay. Kaya payo ko sa inyo mga kapwa ko mga tricycle driver. Pag bibili kayo ng lumang gulong para magamit lang ninyo, tingnan nyo mabuti mga lodi. At yung iba, biyak na yung gilid at may tama na rin yung mga gitna. Malambot na siya mga lodi. Kala mo siya makapal pero hindi na siya tatagal. Kaya ito mga lodi, lumipat ako sa kabilang vulcanizing. At nagtanong ako, baka meron silang lumang gulong na pwede ko pang gamitin. Kasi low budget tayo ngayon mga lodi ko ay.
At eto na nga mga lodi ko ay, yung nagtanong ako, mala, naunahan ako. Kaya wala akong magagawa mga lodi, kaya hanap tayo sa ibang lugar mga lodi, sa ibang vulcanizing. At eto na yung huling pagtatanungan ko mga lodi, sana meron sila. At eto na nga mga lodi ko ay, salamat kay Papa God, wala man yung hinahanap kong gulong na 70/80.
Ay, magkano ano mo, yung 80-80 kanina?
Meron naman siyang inaalok sa akin na 80/80 na gulong.
Oo.
At yun nga mga lodi, yung tiningnan ko, okay. Makapal pa mga lodi. Kaya ito na lang ang diskarteng gagawin ko para pumantay, para umokay yung gulong mga lodi.
Sige ba? Okay na mga lodi.
Yung 80/80 nilagay ko sa side wheel. At yung sa side wheel ko, 70/80, dito ko niya lalagay sa may unahan para timbang niya mga lodi. Okay na mga lodi ko ay, ayos na yung side wheel ko.
Sayang yung mga jeep ni Manay, no?
Yung binili ko kaninang 80/80, nilagay ko sa side wheel.
Apat yan, no? Ay, mukhang mababaliwala yung mga bumabagong jeep ngayon, no?
At yung nasa side wheel ko naman, nilagay ko dito sa may unahan ko.
Kung kinukusa nila Tulfo, eh.
Kaya okay na mga lodi ko ay. At alam nyo ba mga lodi kung magkano lang ang binayad ko kay kuya?
Mawawala na naman yung mga ano, yung mga dating.
200 pesos lang mga lodi.
Maraming salamat.
Kasama na doon ang labor.
Oo. Ano yan?
O di ba?
Kung 200 sa 40, limang biyahe.
Napamura pa ako. Makapal pa ang gulong ko. Di ba mga lodi ko ay?
Oo. Okay, na ako. Salamat na. Salamat.
Okay na mga lodi ko ay. Okay na yung gulong ko. Napalitan na yung unahan. Medyo tatagal niya kahit second hand yan mga lodi. Nung 80/80, sigurado ko naman natatagal yan. Mga ilang buwan lang na biyahe. Bawi-bawi ka na sa 200. Kaya na bumili ka ng bago, eh wala ka namang budget. Kaya okay na yung 200. Kaya mga lodi, hanggang dito na lang. Salamat na suporta. Salamat sa mga nanonood ng mga video ko. Maraming maraming po salamat. Sige po mga lodi, hanggang dito lang. Bye-bye! Boom!